Ibinahagi ng Department of Public Works and Highways sa Komite ng Kamara ang mga kinakailangan o kakailanganin sa road conversion at klasipikasyon ng District Engineering Offices. Kasabay niya, natalakay din ang kaukulang proseso sa pagpapalit ng pangalan ng pampublikong lugar. Ang detalye ihatid sa atin ni Kate Renya live mula sa Batasang Pambansa. Kate?
Princess, isinagawa na ngayong araw ang kauna-unahang pagdinig ng Committee on Public Works and Highways kung saan iprinesenta ng D P W H at N H C P ang kanilang bagong panuntunan pagdating sa, pag-, pagdating sa usapin ng pampublikong infrastruktura at lugar. Tinalakay ng Department of Public Works and Highways sa briefing ang proseso sa pag-classify ng mga pampublikong daan. Nahahati ito sa tatlong uri, ang national roads, local roads at iba pa katulad ng expressways. Ayon sa D P W H, dadaan ang road conversion sa administrative procedure kung saan kinakailangan magsumite ng proposal documents, evaluation, submission of technical documents at issuance of a department order. Pagdating sa pagtatayo ng bagong District Engineering Office, kinakailangan na may minimum one hundred kilometers ang national road length habang minimum one hundred square meter kilometer naman ang land area at nararapat na hindi bababa sa two hundred fifty thousand ang bilang ng populasyon sa isang lugar. Ibinahagi rin ng National Historical Commission of the Philippines o N H C P ang bilang ng mga regional at sub-district engineering offices ngayong taon.
As of August eighteenth, twenty twenty-five, we have ninety-one first-class regular D E Os, ninety-eight second-class regular D E Os, nine third-class regular D E Os, and two sub-D E Os, namely Camarines Norte Sub and Pangasinan Sub-D E O.
Inilahad din ng N H C P ang kanilang bagong patakaran para matiyak na may makasaysayang batayan at kaukulang proseso ang pagpapalit ng pangalan ng mga pampublikong lugar. Ayon sa N H C P, sakaling nasa limampung taon o higit pa ang pangalan ng isang lugar o probinsya, sumasailalim ito sa proseso ng pagbabago ng pangalan. Inilahad din niya kung sino ang maaaring magbago ng mga pangalan ng lugar.
So who may rename po the places? Actually, the national government, the president, through uh, proclamation, the Congress also. One good example of that is the Plaza Leon in Manila, which was um, changed to Ka Amado Hernandez Plaza. So um, the Congress may change the place names. The local, uh, the L G U can also change the uh, place names provided that There will be a consultation with uh, the N H C P, especially if these names are already fifty years old.
Sa mga pangalan naman ng lugar na hindi pa umaabot ng limampung taon, kinakailangan ang historical at cultural significance. Habang pagdating sa mga street name at mga lugar tulad ng mga barangay na may kakaibang pangalan, kinakailangan itong ma-preserve. Nararapat din ang paggamit ng wikang Filipino sa pagtatakda ng pangalan. Meron namang tanong si Sulu Second District Representative Munir Arbison sa D P W H ukol sa Executive Order Number ninety-one na tumutukoy sa pag-transfer sa district offices ng Sulu mula sa B A R M papunta ng Region nine.
So I just want to ask uh, the D P W H if uh, ano nang uh, nangyari sa transition nyo, kung na uh, kung na i-turn over na ba yung dalawang district namin sa region uh, sa Region nine or still uh, in the B A R M?
Pero binibigyan po ng priority ng department to settle such and everything. Pati po yung sa establishment ng district, ano? Pati po yung sa establishment mo ng district. Dus, with regards to the update, Mister Chair, uh, may, yung in connection with the creation, uh, okay naman po tayo ron. Yung pong designation po ng mga personnel natin,